Welfare goods ang tawag doon. So, toiletries and the like.
Opo. Opo.
So before the chair will continue, we'd like to acknowledge the presence of Senator Raffy Tulfo, the chair of the committee of the Senate Committee on Migrant Workers. Good afternoon, sir. Thank you very much for joining us. No, this is the continuation of the DMW budget. This was requested by the minority leader kasi merong 5 billion portion of the emergency repatriation fund that will be realigned sa OSEC para magamit po natin, no? So, baka meron kayong concern, Sen. Raffy?
Salamat, Mr. Chair. <clears throat> Like I said, so, full support po ako sa budget po ng DMW. Wala po akong nakikitang problema. At and as a matter of fact, meron pa nga akong mga isa-suggest na magdagdag sila ng pondo. Of course, dahil sa bagong programa na gusto ko sana ma-implement. This is about a case that I handled last Friday sa programa ko sa Wanted sa Radyo. And that was not the first time, going back 20 years ago na palagi akong nakatanggap ng almost same reklamo. Yung pong mga minors na mga anak ng mga OFW na left behind pag nag-abroad na po yung OFW, naabuso ng mamaltrato. Yung kaso ko po ng Friday, 5 years old and 6 years old na mga anak na babae, ni-rape ng sariling ama. So ang nangyari, yung OFW na pauwi ng di oras dahil doon nga po emergency yun na malaman niya sa kapitbahay na minomolestya na pala yung kanyang anak. Kaya bumalik agad siya ng bansa. So what I suggested is meron palang ganitong programa ngayon yung DMW or yung OWWA, pero gusto ko palawagin, palawigin pa yon at dagdagan pa ng budget, ay yung bang isang programa komprehensibo na tututok sa kapakanan at seguridad ng mga anak ng mga OFW na iwan dito. To ensure na they are safe, it will be like a monitoring system involved yung barangay, MSWD, DSWD, Women's Children's Desk ng PNP. Of course, yan ay will be spearheaded by the DMW and the OWWA. So, there will be a regular monitoring doon po sa mga anak ng mga OFWs na iwan. And meron ding hotline para doon sa mga bata na pwedeng tawagan in case na na-feel nila na they're in danger, they will call that hotline and then full force yung mga otoridad na puntahan para i-rescue yung bata o saklolohan.
And on a regular basis, merong pag-check. Titingnan po yung tinitirhan ng bata, kung sino yung kustodiya, ang may custody sa bata, sino yung mga kasama sa tirahan. It is very unfortunate, this is the sad truth, Mr. Chair, na karamihan sa umaabuso sa mga anak ng mga OFW, lalo mga babae left behind, ay mismo mga kadugo. Ang sakit po noon, like nung Friday, halos madurog po yung puso ko, malaman lamang ko na yung 5 years old and 6 years old ng mga batang babae, paulit-ulit na hinahalay ng sariling ama, biological father we're talking about. Now, kung meron lang sana ganitong klaseng programa na sinasabi ko, then mape-preempt yun kasi mamomonitor agad ng mga bumibisita, mga otoridad, na there's something wrong sa ginagawang pag-check, si tatay, anong trabaho mo, anong ginagawa mo, maagad mapaflag yung kanyang bisyo na siya pala'y palainom, na siya pala nagda-drugs na, agad-agad ilayo na, huwag natin hintayin pa. Pag nabalitaan, na monitor ng mga otoridad na ito ay walang trabaho at lasinggero, then pull out na agad yung kustodiya at i-transfer sa biological lola, sa mother side. Di ba? And pag nakita nila na itong si lalaki nagda-drugs o yung naiwan na guardian nagda-drugs, then that is a sign na kailangan i-pull out na rin agad yung bata. Yung mga ganon na programa. What do you think, Usec Cacdac?
Yes po, Sen, that is most appropriate po at nakikiisa kami sa inyong advokasya sa larangan nito, Mr. Senator. Yun pong monitoring na sinasabi is very timely. Pwede pong sabayan yung monitoring ng mga programa. So we can monitor them and at the same time conduct arts and culture related athletic activities, values formation, financial literacy, anti-drugs campaigns in partnership with PDEA and so on and so forth. So ang OWWA po ay meron ding ganitong klaseng programa, Mr. Chair. So baka si Admin Arnel ay makakapagbahagi po. But in short, Mr. Senator, that is most welcome and yung pera pong pwedeng iba i-allocate sa amin additional can definitely be allocated for this purpose.
Mga magkano naman kaya ang budget na sa tingin nyo, OIC Cacdac, sa ganitong klaseng programa, komprehensibong programa?
At the top of my head, Mr. Senator, kung halimbawa per region, 16 administrative regions at maybe pwedeng umakyat ng up to 100, maybe even 500 M. But so i-multiply po mo yun yan sa bilang ng administrative regions all over the country. So maybe it can start at 50 to 100 M per region, per administrative region. So times 16 po.
Mr. Ignacio.
Ay. Before you continue, with the indulgence of Senator Tulfo, the chair also would like to acknowledge the presence of our minority leader, Senator Koko Pimentel. Thank you, sir, for joining us. Admin Arnell, siguro yung query ni Senator Tulfo, that's very valid, no, for all those families that are left behind. Talagang siya yung <laughs> nakakausap eh. So that's very valid. Those OWWA, can you have a program for that, for those families that will be left behind?
Thank you, Mr. Chair. Meron pong existing na program ang OWWA ngayon. Ang tawag po rito, OFW Children's Circle. Currently, we have about 9,000 members itong mga batang ito. Pero hindi pa namin nasasakop pagdating po sa monitoring. Ang ginagawa lang po namin, ibinibigyan sila ng mga aktibidades in the arts, katulad po na nabanggit ni Usec Hans, OIC Hans, at financial kanilang pag-handle ng mga pinapadalang pera. Pero napakalaking complementary project po ito at program na we can work very well with the DMW. Ito naman currently ay funded po ng OWWA Trust Fund. Initial lang ho ay nasa 15 million. It's a humble project that we started a year ago and it's a continuing project. But with your recommendation and the budget allocation, we can guarantee you that this will be strongly supported and monitored. Maraming salamat po.
Thank you, Mr. Chair.